Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Alam niyo po ba, matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload ng bagong videos dahil sobrang busy po talaga tayo. Ano, dahil busy-busy tayo sa ating trabaho. Kaya ngayon, nakapag-isip naman po ulit ako na mag-upload ng another video para sa inyong lahat. Ang purpose po pala ng video na ito ay para makatulong po sa inyo. Hindi man ako ganun ka-expert, at least nasi-share ko po sa inyo ang aking mga experiences na maaaring makapulot po kayo ng aral or ng mga strategies and techniques na pwede nyo rin pong magamit sa inyong mga chikitings. Ang unang tanong ko sa inyo, kumusta ang inyong mga anak? Dahil November na bukas, guys, malapit na ang November at talagang November na. Kumusta ang inyong mga anak? Nakakabasa na ba sila? Handa na ba silang mag-proceed sa grade 2? Alright. Ngayon, syempre, ang number one naman lang dapat nilang matutunan ay ang matutong bumasa ng mabilis. Kahit hindi mabilis, basta nakakabasa ang inyong mga anak, ay siguradong makakaproceed na siya sa susunod na grade level, di ba po, mga parents? Kumusta? Nakakabasa na ba sila? And alam ko po sa inyo at karamihan ay nahihirapan pa din kung paano nila mapapabasa ang kanilang mga anak. Ano po? Alam niyo po, parents, huwag kayong mag-aalala dahil marami pa pong ways at marami pa pong weeks na pwede niyong i-google para ma-follow up ang inyong mga anak sa pagbabasa. And don't worry, alam naman po natin lahat na ginagawa naman ni teacher lahat ng kanyang makakaya para matutunan ng inyong mga anak ang tamang pagbasa at tamang bilis sa pagbabasa. Ano po? Pero dapat pa rin nating tulungan si teachers, mga dear parents, para i-follow up ang ating mga anak, lalo na po ngayon ilang buwan na lang at malapit na naman ang graduation. Kaya bilang tulong kay teacher, dahil marami siyang tinuturuan sa loob ng classroom, hindi ganun kasapat ang kanyang oras para matulungan ang ating mga anak, ay kinakailangan po talaga ng matinding follow-up galing na rin po sa mga magulang ng mga bata na mas nangangailangan po talaga ng follow-up.
Paano namin follow up ang aming mga anak kung hindi naman kami marunong? Kung ano yung mga tamang pamamaraan sa tuturo na pagbabasa? Huwag po kayong mag-alala, parents. Simpleng pagtuturo, simpleng pag-follow up, malaki na po ang maitutulong yan sa inyong mga anak. Kumustahin lang natin sila. Kumusta? Ano yung binasa niyo sa inyong eskwelahan? Or sa inyong paaralan? Ano yung mga isinulat niyo sa inyong mga kwaderno? At uulitin natin yung babasahin dito sa ating bahay. Ganun lang po. At least natutulungan natin silang ma-recall kung ano yung mga pinag-aralan nila or pinag-aralan nila sa paaralan. Simpleng mga simple words, yan, mga pantig, tunog ng mga letra, malaki na po ang maitutulong yan sa inyong mga anak. Dahil hindi nila makakalimutan kung ano naman po yung mga itinuro ni teacher sa loob ng silid-aralan. Alam niyo po kasi, napakalaki po kasi ng disadvantage din po talaga ng gadgets. Diretso po silang gagamit ng mga cellphone at kung ano-anong mga gadgets, tablets, ano po, at maglalaro na sila ng tinatawag nilang mga kung ano-anong games na nilalaro nila sa phone. I think siguro limitahan po natin ang paggamit ng mga bata ng mga gadgets, lalo na po kung alam niyo naman po na ang inyong mga anak ay nahihirapan pa rin bumasa hanggang ngayon. Okay lang po siguro yan kung ang inyong mga anak ay magaling nang bumasa, hindi na kailangan ng follow-up, kusa na sila or may pagkukusa na sila pagdating sa pagbabasa. Ito po ay para lang po talaga sa mga as in po talaga na nahihirapan po at nakaka-encounter pa po ng hirap pagdating sa pagbabasa. Ano po, nandun pa yung struggle nila sa reading. Kaya tayo na po ang gumawa ng way, tulungan po natin yung mga bata na mahalin nila yung pagbabasa. Kailangan natin ma-boost yung interest nila kasi sa pagbabasa. Kaya kailangan nating limitahan ang paggamit nila ng gadgets. And as a parent or kung sino man po yung available sa inyong bahay, kung kayo man po ay busy, pwedeng-pwede po silang mag-follow up ng inyong mga anak. Basta habaan lang po natin ang ating pasensya, lalo na kapag nagtuturo tayo ng reading sa mga bata. Ano po, especially sa mga beginners. Ano po. Kaya, don't worry. Mag-a-upload pa po ako ng mga videos na maaaring makatulong pa po sa inyo para ang inyong mga chikiting ay mapabasa nyo na po agad.
Every time na may free time ako, may vacant, susubukan ko po na makapag-upload ulit ng mga iba pang tips based po sa aking karanasan. Proven and tested na rin po ito. Basta po, ang number one lang po talaga na ina-advise ko is mahabang pasensya. Intindihin at unawain ang sitwasyon ng isang bata. Huwag natin iparamdam yung pressure. Lagi nating i-cheer ang ating mga anak kung ano po ang kakayahan ng isang bata. I-accept natin, tanggapin natin. Huwag natin silang madaliin dahil may mga batang late bloomer. Ang mga batang late bloomer, sila po yung mga bata na nangangailangan ng talagang follow-up. Yun po yung sinasabi na follow-up. Sila po yung mga bata na kailangan nating i-one-on-one or dapat natutukan. Huwag kayong magagalit kung natatagalan ang progress ng inyong mga anak. Hindi nyo po alam kung sino po yung nahuhuli. Siya pa po yung mas nagiging magaling pagdating sa pag-aaral at sa pagbabasa. Kaya it takes time po, parents and guardians. Ano po, sipagan lang po natin, gawan pa rin po natin ng paraan. Ano po, makipagtulungan lang po tayo sa guro ng inyong mga anak at siguradong ma-achieve nyo rin po yung goal nyo at siguradong makakaproceed sa susunod na grado ang inyong mga anak. Ayun lang po. Sana po nakatulong po sa inyo ang video na ito. Kahit na maikli, sana may napulot pa rin po kayo dito. For watching. Bye!